Sino po rito naniniwala na naihanda na ng Diyos lahat ng kailangan mo para sa financial freedom mo? Naniniwala po kayo doon? Lahat ng kakailanganin mo para makawala ka sa buhay na puno ng kahirapan, naihanda na ng Diyos. Sino po naniniwala? Lahat ng kakailanganin mo para sumagana ang buhay mo at ng pamilya mo, naihanda na ng Diyos. At sino po naniniwala? Lahat ng kakailanganin mo para makaalis kayo sa isang buhay na hindi nyo deserve, naihanda na ng Diyos. Alam ng Diyos, hindi deserve ng byuda, hindi deserve ng kanyang mga anak bilang, bilang byuda ng isang propeta, ng isang lingkod ng Diyos, na sila ay maging alipin. Kaya ang Diyos, bago pa dumating yung bagay na yon sa kanilang buhay, inihanda na lahat ng kakailanganin nilang langis, lahat ng kakailanganin nila na mga lalagyan o mga sisidlan, lahat ng kailangan mo para sa financial breakthrough mo, naihanda na ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, pansinin niyo, sa pamamagitan ni Eliseo doon sa byuda, lumabas ka, manghiram ka ng mga sisidlan sa lahat mong kapitbahay. Nagkataon ba na marami silang mga bakanteng lalagyan? No! Naihanda na yun ng Diyos.